Hoy! Hoy, tumayo ka dyan!
Aray! Hindi pa ako time ah.
Eh ano naman kung hindi ka pa time? Kukunin ko yung kalahati mo pang oras. Wala akong pere. Hoy, halika.
Hala, bakit kuya?
Maglalaro ka sa P C five?
Oo, naka-reserve ako eh.
O akin na pera mo.
Hala, bakit ko bibigay sa'yo?
Akin na!
Hala, bakit ko bibigay?
Hindi mo bibigay?
Oh, eto na. Oh, ayan na.
Bibigay naman pala eh. Ate, palaro nga ako sa P C five. Isang oras. O, S S. S S! Bitaw na eh. Hmm, ba't di ka nag-S S?
Aray, bakit mo ko hinampas? Nakikinood ka lang.
Eh ano naman kung nakikinood ako? Ang obob mo kasi maglaro eh. Doon nga sa kabilang computer shop, ako na lang maglalaro dyan.
La!
Ba't amoy, amoy maasim? Hoy, naligo ka ba? Ba't ang asim mo?
Aray! Baka yung headset mo maasim.
Ay, headset pala yun.
<laughs> Talo, talunan ka pala eh.
O ano, suntukan tayo sa labas ng computer shop. Tignan natin kung sino mananalo.